Good day, guys!
Day off
ko nga ngayon at naisip kong gumala at magpahangin sa labas.
Matagal-tagal
na rin kasi akong di nakakagala sa labas.
Malimit
lang kasi ako nakakulong sa kwarto at sa aming kusina.
Medyo
napupuno na kasi yung imbakan ko ng stress.
Kailangan
ko na kasi magbawas ng stress at lumanghap ng sariwang hangin.
Medyo Ramadan
madilim na nga ako nung lumabas. kasi ngayon kaya hinintay ko muna yung iftar time nila.
Mahirap
naman kasing gumala nang wala ka man lang makakainan sa labas.
Alam
nyo naman kasi na takot ako magutuman.
Maya't
maya nga kasi ako nagugutom tapos lagi pa ako nauuhaw.
Kaya
nga malimit akong may baong candy at tubig sa tuwing lumalabas ako.
At
habang naglalakad nga ako dito sa loob ng Souq Waqif, napadaan nga po ako dito sa lugar na maraming painting.
Marami
na palang magagandang lugar dito.
Di
ko lang talaga napapansin kasi bibihira akong lumabas.
Ganun Malimit
naman talaga. talaga, hindi na natin napapansin yung mga magagandang nangyayari sa buhay natin.
Habang
tumatanda nga kasi tayo, kasing nakapokus na lang tayo sa pag-iisip ng solusyon sa mga problema natin.
malimit Hindi
naman siguro masamang mag-relax.
Hindi
naman siguro masamang huminga.
At
lalong hindi naman siguro masamang maging masaya.
Kaya
nga kung may mabibigat kang mga problemang pinagdaraanan, ka nga lang at magpahangin sa labas.
gumala Tapos
sabayan mo na nga rin ang pagkain ng masasarap.
Pero huwag Itugma
syempre, mo namang araw-arawin. mo rin nga sa makakaya lang ng budget mo.
Baka
kasi sa susunod, budget na yung maging pinakamalaking problema mo.
Basta pag gagala
nga ako, na-stress ako, na nga lang ako tapos kakain sa labas.
Kain
na po tayo. Thank you for watching. Have a nice day and God bless you all.